Nahuli daw nila na igat kahapon nung umuulan. Sabi ng anak kong bunso si Daniel. May mga igat talaga dito sa amin. Dito sa mga tubigan dito sa amin, sa mga tangke. So medyo matagal na rin ang na may igat dito. Dati, nung araw, wala pa namang igat dito. Pero mga ilang taon na rin, nagkaroon ng igat dito. Siguro may ah, nakapag-alaga o may bumili sa palengke, nakawala, din nakapag-produce dito sa mga uh, bukid, sa mga tangke dito. So kaya nagkaroon ng igat dito sa amin, sa, sa lugar namin, sa barangay namin. So biyaya din naman to sa amin kasi siyempre kinakain din to. Hmm. Dati may nahuli akong igat dito, kulay orange dito noon. Mga ilang taon na nakakalipas. Matagal ko yun nilagaan sa aquarium.
Titignan mo. May napasok na ano. Pipili mo ako.
Yan o, yung igat.
Ganun. Sa S M.
Ito yung igat na nahuli ni Daniel.
Sa S M yun.
Mm-mm.
Ha?
Hmm. Nilagay ko itong igat na ito sa aquarium.
Yung iFighter mo yun.
Nasa nga lang igat na ito, kumakain din ng mga isda. Medyo malaki na to eh. Lalagay ko lang sa aquarium muna.
Tati, hawakan ko.
Huwag na, di mal malansa.
Inawakan ko ta.
Mm-mm, malansa to eh. Mm. Ikaw ba nakahuli nito?
Dito mo ilalakay?
Mm, sa aquarium.
Ako na lang.
Ako na lang. Eh, sa mga aquarium na may kasamang goldfish. So, good luck na lang sa mga goldfish. Ano?
Ate, tito! Nilakay tito nga!
Oh, doon siya sa sulok.
Dad! Mm-mm. Dito!
Ito ang aming aquarium dito sa bahay na puno ng mga isda. Goldfish, hammerhead, yan, albino hammerhead, uh, mga goldfish na ano, sambungkin.
Nandito. Yung ikat nandito. Tignan mo. Tignan mo. Wala na. Hindi mo na nakita. Asan na? Wala naman, oh. Nagtatago lang kasi.
Ito yung pinakamalaki malaki namin na uh, shark.
Tayo.
Yan.
Ayun, oh. Alis nga.
Oh, sige na, doon na kayo.
Oh. Ang aming mga koi.
Tara dito, sa bahay namin.
Aming mga koi fish dito sa aquarium. Ang alaga namin koi.
Sa bahay
Koi at goldfish magkakahalo at saka hammerhead.
Ito, no? May lakal kasi
Ito ang aming libangan ng mga bata.
Igad natin yan. Ina inawakan ko yung igat.
Kasi mahilig din sila sa isda. Namana rin sa akin yung
Di nyo inawakan. Lang.
lalo na sa mga isda.
Ayun, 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 oh.
Mahilig din sila mag-alaga.
Ito, ito, saan?
Ayan, so kanina umaga, nilinis ko na yung salamin para
Apalapap! Ah! Tanan! Pakita mo na daw! Ito! Tawa! Mama, kaya mo.
so, ayan, first time ko rin nagamit ng bagong uh, cellphone ko.
Oh, wala na. Gunting.
Ayan.
Ayun. Ayun, oh.
Regalo ng aking partner.
Ano? Pupuno ang tubig. Andun taas na. Hindi pa andun dito.
So, mas malalaki na ngayon yung aming mga pating kaysa ng unang-unang binili namin to.
Bibili ako yung dati sa S M. Ano na kaya laro pa ko? Ah, galing ako apatos.
Ayan.
Anong apatos?
Ay!
Sapatos? Ahas to kasi may mata maliit.
Oh,
Mm. Naglalaban. Uh-uh. Daniel!
Sige na, doon na kayo
Naglalaban na!
Daniel!
kay Elijah at may gagawin ako dito.
Ahas to! Kanina naglaban! Ding!